Magbibigay ako ng ayuda. Pre, yung ayuda mo, pre, ah. Naka-record to, pre.
Eh, ano mo yan, eh. Ayuda ni Banker. Naka-offline ako, pre.
Salamat kay Banker, pre. Pasalamat ka kay Banker.
Salamat, Banker, sa biyayang binigay mo sa akin. Sana araw-araw ganito. Meron pa ako dito, pre. Pre, gusto, pre.
Send mo?
Gamit mo pa.
Ay. 503 po.
Kuya, sa yung sob.
Ay, sige. Salamat po. Alright guys, binigyan tayo ng tip. 503. 50 pesos po yung tip natin. Swerte natin guys pag mga ganun yung customer natin. Sana lagi-lagi. <laughs> Okay. Alright, umaambon na. Grab, ma'am. Sa inyo po.
740 po, no?
Apo.
Ito po, 140. Para may 300 po.
Parang hingal na hingal kayo, ma'am, ah. Malayo yata.
Malayo nga po eh, kaya nagmamadali na rin ako kasi ulan na.
<laughs> 300.
Opo.
Salamat, ma'am. Ma'am, may daan po ba to pa dito?
Sa unang kanto po. Dito lang din ang labas.
Ah, dito rin labas. Hindi yung diretso sa ano. Ay. Paalalay, ma'am, baka ano. 318 po. 318. Buti hindi ako dumiretso. Kala ko bukas yun dyan. Ito, mama. Barya na to eh. Tama ba? Wait lang. 380, 18. 680 to, no? Tama, ma'am?
Tama.
82 to pesos. Salamat po. Hi po. Grab Mart, ma'am. Shopwise. Thank you. Salamat din.
Ganda ng ngiti ni ma'am. Ito na tayo guys. Madalas po siyang nagbibigay sa atin ng tip. Sana bibigyan po tayo ng tip ni ma'am. Tao po. Hi po. Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am. Ay, salamat po. Thank you ma'am. God bless po. Alright guys, may tip tayo. 50 pesos. Thank you ma'am. May tip tayo guys, 50. May pang ano na tayo, pang kain, pang merienda.